Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa Gawa 20:28. Ang sabi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, sapagkat sila'y inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Now, yung ating pag-uusapan ngayon, mahalin at protektahan natin ang iglesia ng ating Panginoong Hesus. Paano po mahalin at protektahan ang iglesia ng ating Panginoong Hesus? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una po, sa pamamagitan ng pag-iingat at pangangalaga. Sinasabi po sa 28, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, sapagkat sila inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Ang sinabihan o tinagubilinan nito ni Pablo mga kapatid ay ang pinuno or mga leaders sa church ng Efeso. Kung babasahin po natin ang verse 17 at 18 sa ating context. Ang sabi, mula sa Melito, ipinatawag ni Pablo ang mga pinuno ng iglesia sa Efeso. Verse 18, pagdating nila ay kanyang sinabi, nalalaman ninyo kung paano ko ginugol ang buong panahong ipinamalagi ko sa inyong piling mula noong unang araw na ako'y tumuntong sa Asya. Now, ang instruction po ni Apostol Pablo ay pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos. Yan po ang kanyang sinabi. Now, mga kapatid, isa sa mga aral na dapat nating matutunan, dapat maunawaan ng mga members na ang church ay may inilagay ang Diyos na nag-iingat at nangangalaga. Paano po ang pangangalaga at pag-iingat? Una po, pinapakain ng salita ng Diyos ang iglesia. Pangalawa, tinuturoang sumunod sa utos ng Panginoong Hesus. At pangatlo, may mga ginagawang activities, may mga discipleship, may mga training at mentoring. Yan po ay pamamaraan ng pangangalaga sa iglesia. Pag ayaw mong mag-participate, ayaw mong magpaingat at magpaalaga, ano ang sabi ng ating teksto? Sabi po sa verse 26 and 27, kaya't sa araw na ito'y sinasabi ko, hindi ako mananagot kung mapahamak ang sinuman sa inyo, sapagkat hindi ako nag-atubiling ipinahayag sa inyo ang layunin ng Diyos.
May advice po si Pablo as evangelist sa kanyang mga leaders na iniwanan at tinuruan sa Efeso. Ngayon, kung hindi mag-participate ang leaders at hindi mag-participate ang members, ang sabi niya, hindi ako mananagot kung mapahamak ang sinuman sa inyo. Wala na po siyang pananagutan kay Lord. Yan po mga kapatid ang pakahulugan ng kanyang mga sinasabi. So paano mahalin at protektahan ang iglesia ng ating Panginoong Hesus? Sa pamamagitan ng pag-iingat at pangangalaga. Pangalawa, sa pamamagitan ng pagiging alerto at mapagmatyag sa mga mapanlinlang na tagapangaral. Ang mga leaders sa Efeso ay minintor po yan ni Pablo. Tinagubilinan niyang dapat mag-ingat, maging alerto sapagkat maraming papasok sa church, maging sa loob na mismo na maninira, sisira sa mga aral o doktrinang natutunan ng bawat isa. Kaya ang bawat leaders at members na alerto at mapagmatyag ay maiingatan at mapangalagaan ang iglesia ng ating Panginoong Hesus. Ano po ang sabi sa verse 29 and 31? Alam kong pagkaalis ko'y magsisipasok ang mababangis na asong gubat at walang patawad nilang pupuksain ang kawan. Verse 30, mula na rin sa inyo'y may lilitaw na mga taong magsasalita ng kasinungalingan upang mahikayat na sumunod sa kanilang mga alagad. Kaya't mag-ingat kayo. Alalahanin ninyong tinuruan ko kayo araw at gabi sa loob ng 3 taon at maraming luha ang pinuhunan ko. Mga kapatid, maging sa ating panahon ngayon, we need to protect the church laban sa mga false teaching. Mag-ingat at magbantay. Dahil mismo may warning si Jesus na dapat tayong mag-ingat sa mga magsisilitawang bulaang propeta, bulaang guro, mga antikristo, or bulaang Mesiyas. Mababasa natin yan sa Mateo 24, 4, 5, at 24. May mga aral o doktrina na bago sa iyong pakinig. May mga nakakausap ka na magaling magpaliwanag, huwag tayong basta-basta maniwala, kapatid. Lalo na kung may kinalaman ito sa ating kaligtasan. Paano mahalin at protektahan ang iglesia ng ating Panginoong Hesus? Pangalawa, sa pamamagitan ng pagiging alerto at mapagmatyag sa mga mapanlinlang na tagapangaral. Pangatlo po na paraan kung paano mahalin at protektahan ang iglesia ng ating Panginoong Hesus. Pangatlo, sa pamamagitan ng matibay na pananampalatayang ating natutunan. Sinasabi sa verse 31 and 32, Kaya't mag-ingat kayo. Alalahanin ninyong tinuruan ko kayo araw at gabi sa loob ng 3 taon at maraming luha ang pinuhunan ko. Verse 32. At ngayoy itinatagubilin ko kayo sa Diyos at sa kanyang salitang nagpapahayag ng kanyang kagandahang loob. Ito ang makakapagpatibay sa inyo at makakapagbigay ng mga pagpapalang inilaan sa lahat ng kanyang ginawang banal. Now, ang sabi po ni Pablo, nagturo siya sa church ng Efeso araw at gabi sa loob ng 3 taon. Kaya concerned siya, may panghihinayang siya kung mismo masayang o mawala lang ang kanyang pinaghirapan. Ang magandang payo ni Pablo ay ang mag-focus sa Diyos at sa kanyang salita dahil ito ang magpapatibay ng pananampalataya. Paano natin maiingatan at makapagpakita ng pagmamahal sa church ni Lord kung wala tayong pinatunayang matibay tayo sa paglilingkod? Ang bilis mong matukso, manghina sa mga bagay dito sa mundo, nawawala ka, ayaw mong dumalo at mag-participate sa mga gawain. Dapat matibay tayo sa aral na ating natutunan para ang church din ni Lord ay tumibay. Basta lahat ng leaders at members ay matibay at masigasig sa paglilingkod. Ganito rin ang payo ni Pablo sa Filipos. Ano ang sabi niya sa Filipos 4:9? Isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Sa gayon sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Tandaan natin, si Pablo ay hindi nagtuturo all about religion, kundi repentance and faith sa ating Panginoong Hesus. Na ang church ay mabago at magkaroon ng tunay na pananampalataya kay Hesus. At ito ang mga aral ang hindi pwedeng mawala sa church, mga kapatid. Ayon po sa verse 20 and 21, tingnan po natin ang context. You know that I have not hesitated to preach anything that would be helpful to you, but have taught you publicly and from house to house. I have declared to both Jews and Greeks that they must turn to God and repentance and have faith in our Lord Jesus. So, kapansin-pansin mga kapatid, na ang itinuturo ni Apostol Pablo ay hindi relihiyon, kundi ang tao'y magkaroon ng relasyon Magsisi at sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ang sabi nga niya sa verse 21, I have declared to both Jews and Greeks that they must turn to God in repentance and have faith in our Lord Jesus. Yan po ang ating makikita sa konteksto ng ating teksto na pinag-aralan. So paano mga kapatid mahalin at protektahan ang iglesia ng ating Panginoong Hesus? I-review muna natin sandali yung una pong paraan sa pamamagitan ng pag-iingat at pangangalaga. Pangalawa, sa pamamagitan ng pagiging alerto at mapagmatiyag sa mga mapanlinlang na tagapangaral. Pangatlo, sa pamamagitan ng matibay na pananampalatayang ating natutunan. Ang ating namang application, una, makinig at magpasakop tayo sa ating leaders sa church upang may pagkakaisang maingatan at mapangalagaan ang iglesia. Pangalawa, ipanalangin at humingi lagi ng patnubay sa Holy Spirit na bigyan ka ng awareness at pagiging alerto sa mga false teaching. Pangatlo, sabihin mo sa iyong sarili na isa akong kalakasan sa iglesia. Ipapakita ko ang aking katapatan, katatagan, mabuting huwaran, tutulong ako sa misyon, hindi ko pababayaan ang iglesia ng Panginoon. Tutulong ako kay pastor, hindi na ako magpapautos, kundi magbo-volunteer na ako sa mga dapat gawin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.